Dear DJ Cory, ang kwarta nga ginahatag ko, ginabakal niya gali sang lalaki. Hi, DJ Cory. Itago lang ako sa ngalan nga Jessica. 2019 sang nagumpisa gamo ang kabuhi ko. Kasal ako kag 6 years naman kami sang partner ko. May nangin problema kami sang una pa lang tungod sa pagkabastos niya sa mga ginikanan ko, which is hate na hate ko gid. Nabaton ako sa trabaho sa government sa amon nga munisipyo. Sa una, nagaduwa-duwa ako tungod JO o kon job order lang ako kag manubo ang sweldo. Pero gintry ko sa gihapon. By the way, DJ Cory, wala kami sang anak tungod hindi ako makakonceive sa sobrang stress sa akon nga bana. December 2019, may Christmas party kami. Tanan nga opisina sa munisipyo present. Nagalangas-langas kami sa mga workmates ko nga wala man lang kami makita nga gwapo or bisan kaedad man lang namon kay laban tigol bumps. <laughs> Hindi bala normal lang na akon may party? Hindi malikawan ang maglangas-langas. Sang hinali lang may nagtupad sa table ko. Si Roger. Nakibot ako kay kagwapo sa iya kag kahamot pa. Nangin masadya ang table namon kag ginasunlog ako sa mga coworkers ko tungod sa reaction ko kay Roger. Ginpasakayan ko sila kag nag-joke. Hambal ko sila, ay abaw, nakita ko na siguro ang lalaki nga mangin partner ko. Charot. <laughs> Pero joke lang gid to ya para sa akon. Fast forward, hindi na gid kami magintindihan ay isang bana ko tungod ginabastos niya na pati ang papa ko. Kag nalulong siya sa sugal. Tanan nga savings namo nagastos niya. Kag ini ang nangin rason para magbulagay na gid kami. Aside from that, may involved man nga babayi. I let him go. Kag nag-focus ako liwat sa work. Pandemic sadto, sang gin-partner kami ni Roger sa trabaho. Nakibot ako nga siyang nangin assistant ko. Pero strict ako kag medyo suplada pag-abot sa trabaho. Hasta nga nangin kampante ang buot ko sa iya kag nagmayuhay kami. Kadamo sang nagahambal sa akon nga friends kag workmates ko nga, "Psst, hindi ka da. Huy, untati na na."
Ay, I keep asking, why? Pero wala sang makahambal sa akon. Hasta nga nag-andar ang curiosity ko kag ako na mismo ang nagdiskubre kung ano ang may ara sa tawo nga ini. Kaso nagsala ako sa pagiging curious ko, kag ginpalangga ko siya. Kag nangin na rason ini para malubong ako sa utang. Hindi ko na mabantayan ang kaugalingon ko. Permi ko siya ginatagaan kwarta tungod nakita ko ang klase sang pangabuhi niya. Wala na siya ginikanan. Patay na. Solo lang siya sa pangabuhi. May mga utod siya pero may kanya-kanya na sila nga pangabuhi. Ang hambal niya sa akon, kung hindi ako maghulag, hindi ako makakaon. Hasta nga ginpalayas na sila sa ilang nga ginaistaran kag ako ang nangin alalay niya sa tanan. Nagkuha kami sang balay, ako ang nagbayad. Rent namon is 3,500 pesos, may internet pa nga almost 2,000 pesos. So ang natabo, daw nangin mamasang <laughs> o kon sugar mommy ako. Halos nagakaubos or nakaubos ako sang 150,000 pesos sa iya. Pero damo gihapon ako sang mabatian. Until one day, nag-inom siya kag nabilin niya ang cellphone niya. Ginbukad ko. Kag damo ako sang nakita. Puro lalaki. Yes, silahi siya. And we never had sex sa 2 years namon nga duha. Tapos, ginhimuan niya pa ako sa mga utang nga wala ako kabalo. Gani ginbulagan ko siya. Pero sang 2022, nagbalikanay kami tungod palangga ko pa siya, kag gusto ko siya tagaan sang isa pa gid ka tsansa. Padasigon ko ang istorya namon nga duha. Padasigon ko pa gid ang akon nga pagbasa kay kagahod sang ginakayo nga dalan. <laughs> Nako, 2024 na ba? Hindi pa tapos yan. Okay, padasigon kong istorya namon nga duha. Naglabot na ako sa point nga nagapakitluoy para lang hindi niya pagbayaan. November 28, hambal niya pa sa mga staff ko, halungan kuno ako. Nag-abot ang November 29 natingala ako nga wala naga-reply sa akon si Roger. Kag hindi ako mapahamtang. 10 a.m. sa amo to nga adlaw. Samtang nagabukas ako sang cafe ko, ginkadtuan ako sang utod kag hinablos niya nga babayi. Kag ginbalita sa akon nga napreso kuno si Roger tungod nadala siya sa buy-bust operation. Natulala ako. Sang mabalaan ko ato, ginpamangkot ko ang kaugalingon ko. Ngaa? Nagdali-dali ako kadto sa iya kag nakita ko siya sa sulod sang selda kag ako ang nasakitan para sa iya.
Nagligad ang mga adlaw, nagpalayo anay ako sa amon lugar tungod na-assign ako sa layo tungod sa akon nga trabaho. Nagarakit pa gid ako tungod sa pinsar ko, matipon ako sang pangpiyansa para sa iya. Nangamuyo ako kay God tungod 2 days nga hindi ako makatulog sang maayo. Hambal ko, tagaan mo ako sang sign kung dapat ko pa bala buligan ang tawo nga ini, Lord. Pagpuli ko, nag-message sa ako na hinablos niya nga i-retrieve namon ang Facebook ni Roger para ma-deactivate ini. Nagpasugot ako. Kag nabuksan ko, paagi sa pagkombinar sa mga possible nga passwords. Halos wala ako sang mahambal kundi, oh my God! Nadiskubre ko sa mga chats niya nga ang kwarta nga ginhatag ko sa iya, ginabayad niya gali sa lalaki for sex. Sobra kadamo na sang lalaki nga naka tsuktsak niya. Halos mahulog ko sa ginapungkuan ko. Abi ko didto na matapos ang kabuangan ko. Nagkadto ako sa presohan nga ginhambalan ko siya nga, Roger, balaan ko na. Balaan ko ng tanan. Ang nahambal niya lang sa akon, patawara ako sa tanan nga sala nga nahimo ko sa imo. Handa na ko magbag-o. Wala ko na siya gintagaan sang stress tungod lain ang sitwasyon kung ara ka sa sulod sang presohan kag basi kung ano pang mahimo niya sa kaugalingon niya. Ginkadtuan ko man siya gihapon, ginapabatyag ko sa iya nga okay na ko, kag ginadal-an ko man siya gihapon sang pagkaon kag kwarta. Hasta nga nag-abot ang December 26 ang gabi, napinsaran ko nga lantawon ang mga pictures niya. Nakibot ako sa mga nakita ko. Abi ko okay na ako sa chats. Tungod, mabasa ko lang to eh. Hindi makita. Pero lain, sang makita ko ang pictures kag videos. Sa halos 3 ka tuig relasyon namon, may mga nakarelasyon man siya gali ang mga babayi kag lalaki. Dungan pa. Ang mga old photos from our home nga ginaarkilahan namon, may image didto nga may mga lalaki siya nga upod. Tapos may video pa siya nga nakikipag-tsuktsak sa lalaki kag babayi. Ang pinakamasakit, never niya nahimo sa ako na makipag-sex. And I tried to understand tungod gani silahis siya. And somehow, nabaton ko na siya. Kumbaga, baton ko na kung ano siya. Wala gid ko naghuna-una nga mahimo niya man gali makipag-sex sa babae kag sa babayi, except lang sa akon. Napapati niya ako nga maayo siya kag siya ng lalaki nga makaupod ko sa bilog ko nga kabuhi. Sa tuod lang, DJ Cory, sa subong, sa akon siya nagasalig. Pero hindi ko na siguro mahimo ang buligan pa siya. Wala ako nahimo nga sala kundi mangin maayo nga tawo kag girlfriend para sa iya. Tanan nahatag ko na pero in the end, ako gihapon ang nasakitan kag nangin makaluluoy. Hambal niya abi sa akon, "Babe, maupod na ko sa imo pagwa ko kag maumpisa kita liwat."
Gani, balaan ko nga sa akon niya ginasalig ang buwas damlag niya. Kag sa subong, balaan ko nga wala ako sa right place and right mindset para makapaminsar kung ano gid ang dapat himuon. Ginapaminsar ko, DJ Cory, kung worth it pa bala ang pagpakapoy ko sa kaugalingon ko, ang mga sakripisyo ko, kag buwisit nga pagpalangga para sa isa ka tawo nga daw bukid na kadako ang mga sala nga nahimo sa akon. To be honest, DJ Cory, hindi ko siya kaya pabayaan sa sulod sang prisuhan. Nagapanguna sa gihapon ang kaluoy ko para sa iya. Gingusto ko anay nga hindi anay magpakita sa iya kag nagpadayon ako sa pagtrabaho, pero hasta subong hindi ako mapahamtang. Kag permi nagapanumdom sa sitwasyon niya. Kamusta na siya ayhan didto? Salamat, DJ Cory. Paagi sini daw medyo nagmag-an ang ginadala ko sa dughan ko. Hasta diri na lang ako. Love, Jessica.